Paano pag may umutang sa'yo at kapos na kapos siya? No? Kaibigan mo, may emergency siya, pautangin mo ba? Ang mangyayari dyan is yung pang-emergency mo mismo or savings mo, baka maibigay mo sa kaibigan mo. Ang usual na reason kung bakit pinagawa mo yan is wala kang plano din para sa sarili mo. Kaya nagiging bara-bara din yung savings mo, nagiging bara-bara din yung emergency fund mo. So, ang mangyari nun, hindi lang siya yung may problema, kundi ikaw din mismo ang may problema. Meron tayong priorities eh. Ang priority natin, gaya ko, ang priority ko is my family. So, kung magpapautang ako, every time na may uutang sa akin, pwede magalaw ko yung para sa pamilya ko. Ang mangyayari noon is, may problema siya, pinautang ko, tapos ako yung may problema din. So, dalawa na kami may problema. So, na-realize ko na kailangan matuto tayo to say no. I say no, not because madamot ako, kundi I say no because I have a responsibility of my own na ibinigay sa akin ng Diyos. At yung taong umutang sa akin, he also has a responsibility of his own. Now, kung umuutang siya at wala magpautang sa kanya, baka mas maigi pa yon kasi matututo siya na baguhin yung habits niya at tuloy gumanda yung buhay niya. So, I take responsibility over myself and I also teach people to be responsible over theirs. <laughs>